Ming, kawawa naman to mga pusa dito ko. Dito sa may Taguig ulit. Sa may uh, malapit to sa B G C. Tapos may nakita ko ditong pusa, oh. Paano siya nakarating dyan? Hindi mamamatay yan. Nasa taas siya ng, ayun oh. Ah, mukhang malaki naman. Ayan. Ano, Ming? Kamusta kayo rito? Ba't kayo pagala-gala lang? Ah, Ming Ming? Kumain ka na? Ayun oh, ang amo ng mga pusa rito. Kawawa naman oh. Sa B G C to mga pare ko, oh. Ang ganda nito oh. Naku, kung pwede ko lang kayo ampunin lahat. Aampunin ko talaga kayo. Kaya lang, mag-aaway-away kayo ron nila Minggoy. Ming Ming, oh, guys oh. Uy, baka mayroong gustong mag-aampon sa kanila. Hmm, kawawa naman, Ming. Oh, Ming Ming. Kamusta? Kamusta, Ming Ming? Hmm, ang lambing oh. Hayaan nyo, Ming Ming. Malay mo, magkita ulit tayo rito. Ming. Ming Ming. Kamusta, Ming Ming? Ang amo mga kuys, oh. Hmm? Ming! Ano? Gusto mo na sumama sa akin? Ha? Ano, alagaan na kita. Di pwede pa eh. Mag-aaway kayo ni Minggoy dun eh. Hayaan mo pag nagkita ulit tayo. Hmm, ang laki ko, oh. Ah, sige na, babay na. Sensya na. Wala akong dalang pagkain sa'yo eh. Ming Ming, bye-bye. Hmm, sige na, Ming. Oh, grabe oh, nagpapalambing guys oh. Baka naman. Eh wala eh. Gusto mo sumama sa akin? Ha? Oh. Ming! Hmm, di ka dali. Ming! Wawa naman oh. Kumain ka na? Sus! Ano, sama ka na sa akin? Ano? Oh, sige, amo na, babay na, Ming. Babay na. Alis na ako. Bye-bye. Hmm, hayaan mo, baka magkita naman tayo sa sunod. Naawa ko mga kuys. Ano, parang gusto niya talaga magpaampon. Pero hindi pwede eh. Mag-away-away kayo ron, tsaka magalit na may-ari ng inuupahan ko. Ito naman, si Black. Ming! Ito medyo mukhang lalo. Kawawa naman. Ming! Sige na, bye-bye na. Malalaki naman kayo. Mukhang pinapakain naman kayo siguro na maayos. Ayun ko, so. Dito ako sa B G C. Tapos lang ng aking uh, tugtog.
Ayan, wala na yung, wala na akong makitang pusa. Kawawa naman talaga yun, malambing.